Yon guys, samahan niyo kaming magpaaraw ng aking mga anak. Say hi! Say ho! Come on, let's go. Woo! Woo!
Ginugit, di ba?
<laughs> Yun. Bali, nandito na kami sa Linawan Bridge, guys. Ito yung Linawan Bridge sa likod namin, guys. Dito kami magpapaaraw, pero wala pa ring araw. Pero yan, nakakakita naman kami ng konting sign. Yan, guys. Yun, samahan niyo kami habang naglalakad-lakad. Alright! Yee! Woo! Dito, yan, medyo marami-rami na. Medyo maaga pa kasi, guys, kaya sumasayaw-sayaw pa siya. Baka mahulog kayo, ha? Oo. Ayan, bali, naglalakad-lakad kami dito sa parang dike.
Ano kasi? Ako dito ako kay Daddy.
Yan. Nakikita niyo ito, guys. Yan. Simple lang siya. Pwede siyang dito nagpapaaraw.
Pwede ko shirt ko.
Ayan, guys.
Ah!
Ayan, oh. Yun, ganda ng ano, sikat ng araw, guys. Mm.
Kasi?
Yan, guys. Lalakad pa kami hanggang dulo, guys.
Hanggang dulong-dulo.
Yun, guys.
So guys, may mga batang pumunta na.
Yan. Bale dito, guys, gagamit na tayo ng drone.
Daddy, yan drone.
Wow! Yun, guys, oh. Konti pa lang. Siguro nangangalahati pa lang kami sa nilalakad namin. Pero goods na goods na siya. Ayan, oh. Meron parang
Wala na si Mister Turtle.
ayan, guys. Oh.
He lives in water.
Yun. Kaya sulit din ang punta namin dito. Walang bayad, guys.
Hoy, bilisan mo. Bagal mo.
Yun, guys.
Mga di ako di.
Halika na. Uwi na tayo. <laughs> Yan, guys. Oh, tingnan nyo naman, guys. Yan. May mga marami ding nagja-jogging dito, guys. Eh, syempre, makakita kami ng dinosaur.
How? Mas naka-dinosaur daddy.
Yan, oh, may cow. Oh.
Daddy,
Kaya magandang dalhin din dito yung mga bata. Yan, oh.
ginagawa niya yung tail niya pag kumakain.
Yan, oh. May cow.
Hello, big cow. Hello, fat cow.
Mm, wow. Tingnan mo, sa mga fish keepers dyan, marami ditong ano, Um, water lilies na maliliit. Ayan.
Water lily.
Yun. Ayan, pwede rin tumambay, syempre. Kahit paano, masarap sa tenga kasi yung tunog ng tubig na umaagos, guys. Ayan. Mm. Ayos na ayos dito, guys. Ayan, oh. Tiningnan mo dyan, guys. Ayan, oh. Yun, oh. Konti na lang, makakano na kami ng araw, guys. Makakita na kami.
Uy, uy, sana all.
Eh, balik na tayo.
At yung cow, guys. Oh, yung cow. Oh, ayan, guys, yung cow. Oh, woo.
Hello.
Okay, guys. Oh, tignan mo naman, may kasama silang cow, guys. Oh, oh. Yan, tutulak ko na yung mga anak ko para magkakasama sila nung cow. Dun. <laughs> Ayan, guys, nagpapaaraw na kami. Ayan. Nakahanap na kami ng pwesto namin, guys. Uh, yung isang bata, bumaba na. Mm. Yun, oh.